Ay,
Oo nga.
Di ako
nadaan ako.
Kaya ako galit na galit sa Shopee na yan eh.
Wala naman doon si Lola Bebe.
Ba't galit na galit ka sa Shopee?
May pogs pa, pogs ni Papa Jesus.
Scammer ba?
Sama kakaunti lang.
O sabi daw niya, piso?
Ah.
Piso? Shopee Pay na. Mula pa.
Ang
Oy, Shopee Pay na. Ang sabi diyan?
Shopee Pay na, mula pa.
Hindi ko nausap ko na. Mo, pag mumura siya, kung nagmura siya, sa akin, mumurahin ko din siya.
Hi, six. Sabi daw, seven, seven, six,
Akin na yung cellphone ko na yan.
Akin, sabi to, wala matinda na.
eight,
Piso!
ten, nine.
Ang laway.
Sige, suntukan tayo, sabi, suntukan tayo, sumaw.
Tawagan.
Tatagayin kita!
Tawagan mo yung Shopee.
Tawagan mo!
Tawagan mo, ba't kaya mo yung piso sale nila hindi totoo?
Dito yung web music.
Sabihin mo! Bilis na!
Kami na-check out ng
Nga naman chinek out lahat ng ano.
Juan, sa amin meron sa Aliaga, marunong magbukid.
Malayo.
Malapit lang. Gusto mo, sumama ka pag umuwi kami.
Eh, wala akong kasama doon. Okay lang.
Ano yun nga yung laman dun eh.
No! Walang maruro! Scammer kayo!
Pakita nga.
one thirty ninety. Pinainom ko amlodipine.
Wala na akong makakabili
Oh, wow.
Kagabi, paiinumin mo ng amlodipine.
Mami, sa...
Oo. Pinainom ko siya ngayon.
Eto, eto.
Sabi ko, uminom siya.
Nasa... Ay!
Wala na akong makagawa!
Sino ba yung si Mikay?
Makagawa! Hindi ako makabili!
Opo, si Mikay.
Hindi ako makabili ng
Gamit namin yung kotse ni Mikay, Mami.
thirty-seven point two. Sinap.
Mami, gamit namin kotse ni Mikay.
Walang mahal ang titinda! Ay, ay, ay,
Anyway, naluto naman siya. Pakita natin. Halos forty-five minutes mga kabs.